Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Sa araw na ito, katulad ng aking nabanggit sa simula ng misa, ay pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pag-akyat ng Panginoon. Ang kapistahang ito, kung tutuusin, ng pag-akyat ng Panginoon ay isa sa mga misteryo sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo na siyang ating pinapahayag sa bawat linggo na meron tayong pagtitipon ng banal na misa. Sinasabi natin, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang mga pangungusap na iyan ay mamaya muli ipapahayag natin bilang bahagi ng ating pananampalataya. Ang tanong sa atin, kapag tayo ay hinanapan ng paliwanag, anong ibig sabihin na si Jesus umakyat sa langit? Bakit siya umakyat sa langit? Kaya ba natin, mga kapatid, magbigay ng maliwanag na katuruan patungkol dito? Alalahanin natin na noong nakaraang linggo sa ikalawang pagbasa, napakinggan natin sa liham ni Apostol San Pedro, anong palaala niya? Sabi niya, maging handa kayong lagi na magbigay ng paliwanag patungkol sa inyong pananampalataya. Paano kung tayong mga magulang na naririto? Paano kung tayong mga lolo at lola na naririto ay hihingian ng paliwanag ng ating mga anak o di naman kaya mga apo? Bakit tayo nagsisimba? Bakit tayo nag-aantanda ng krus? Bakit kinakailangan sa araw ng linggo? Tatandaan natin ang ating mga kabataan, lalo na ngayon ay maraming katanungan. At marahil isa sa mga katanungan nila ay, bakit umakyat si Jesus sa langit? Kaya ba natin bigyan ng kapaliwanagan?
Dahil minsan nakakalungkot ang isang katotohanan. Maraming mga magulang, lolo at lola, na kapag ang bata naghahanap ng paliwanag tungkol sa pananampalataya, anong ginagawa natin? Imbis na turuan, anong sasabihin? Tumahimik ka na lang dyan. Tama ba iyon? Kaya nga sa araw na ito, mula sa tatlong pagbasa, binibigyan tayo ng tatlong konkretong aral. Bakit nga ba si Jesus umakyat sa langit? Ang unang dahilan na mapupulot natin sa ikalawang pagbasa, umakyat si Jesus sa langit dahil tapos na ang kanyang misyon. Tapos na ang misyon ng Panginoon. Tandaan natin, bahagi ng ating pananampalataya na kilalanin ang Diyos Ama bilang tagapaglikha. Kilalanin ang Diyos Espiritu Santo bilang tagapagpabanal. At ang Diyos Anak bilang tagapagligtas. Sa Ingles, God the Father is the Creator, God the Son is the Redeemer, and God the Holy Spirit is the Sanctifier. Kung ang Diyos Anak ang siyang kinikilala nating tagapagligtas, paano niya ginampanan ito? Ang turo sa atin ng pananampalataya, ginampanan ng Diyos Anak ang gawain ng pagliligtas nung siya ay una, nagpakasakit. Ikalawa, nung siya ay namatay. At ikatlo, nung siya ay muling nabuhay. Ang tawag sa tatlong gawain na ito ng Diyos Anak ay ang kanyang misteryo ng Paskwa na ating ipinagdiriwang sa mga mahal na araw mula Huwebes Santo, Biyernes Santo, at sa gabi ng Sabado de Gloria. Yamang ito ang gawain ng Panginoon ng pagliligtas. Ginunita na natin ang kanyang pagpakasakit, kamatayan at muling nabuhay. Nararapat lamang na yamang natapos niya ang gawain ng pagliligtas, siya ngayon ay babalik kung saan siya nanggaling. Siya ay galing sa Ama at babalik siya sa Ama dahil tapos na ang kanyang misyong ginampanan dito sa lupa. Ikalawang dahilan, bakit si Jesus ay umakyat sa langit?
Dahil kung hindi aakyat si Jesus, hindi papanaog sa atin ang Espiritu Santo. Yan ang napulot natin noong nakaraang linggo sa Ebanghelyo. Anong sabi ng Panginoon? Kung hindi ako aakyat sa langit, ang Espiritu ng katotohanan na siyang inyong magiging patnubay magpakailanman ay hindi mananaog sa inyo. At tunay nga na ang pangakong iyan ni Jesus na pagpanaog ng Espiritu Santo ay naganap sa kasaysayan at siyang ipagdiriwang natin sa susunod na linggo, Linggo ng Pentecostes. At patunay ng Espiritu Santo na ito ay nanaog. Bakit? Dahil meron tayong pagdiriwang ng mga sakramento. Meron tayong banal na misa na pinagkakatipunan ngayon. Lahat ng ito ay gawain ng Espiritu Santo. Patunay na siya ay naririto sa atin. Kaya si Jesus umakyat sa langit upang ang Espiritu Santo ay pumanaog sa atin. Ikatlong dahilan bakit si Jesus ay umakyat sa langit. Mahaba-haba ang ating babalikan. Pero ang dahilan niyaan ay pinaghahandaan tayo ng silid sa tahanan ng Panginoon. Naalala niyo, ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, anong sabi ni Jesus sa Ebanghelyo? Maliwanag ang wika niya. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi ngayon, sinabi ko na sana sa inyo, at paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. At kapag naroon na ako at naipaghanda ko kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan. Kinakailangan ni Jesus umakyat sa langit upang ipaghanda tayo ng silid sa tahanan ng Ama. Ito, mga kapatid, ang tatlong dahilan bakit si Jesus umakyat sa langit. Una, tapos na ang kanyang misyon. Ikalawa, papanaog na ang Espiritu Santo. At ikatlo, pinaghahandaan tayo ng silid sa tahanan ng Diyos Ama. Mula sa mga aral na ito na ating napulot, ang tanong, Father, anong saysay nito sa akin ngayon, sa karaniwang panahon, ngayon na naglalakbay ako sa lupa, ngayon na nandito ako, anong saysay nito?
Mga kapatid, ang tatlong aral na ating napulot ay may dalang tatlong hamon sa bawat isa sa atin. Anong hamon? Mula sa unang aral, natapos na ang misyon ng Panginoon, hinahamon tayo. Na katulad ni Jesus, matuto tayong tapusin ang ating mga trabaho, ang ating mga gawain. Bakit? Dahil kung susuriin natin ang ating mga sarili, itong totoo, huwag natin pagtakpan. Magaling tayo magsimula ng mga gawain, pero mahirap tayong tapusin ang mga gawaing iyon. Minsan, pinagpaumaga natin sa susunod na linggo. Halimbawa, sino na sa inyo ang tinatawag na gumagawa ng general cleaning ng tahanan? Pag sinimulan mo ang general cleaning ng tahanan, natatapos mo ba? O gumagawa tayo ng excuse, nako, masakit ang likod, masalakit ang balakang, ang daming sakit, ang sasabihin, sa susunod na naman na linggo yan. Ang pag-uugaling iyan, di natin masisisi kung dala natin ngayon. Dahil kung tutuusin mula ng ating kabataan at mauobserba natin yan sa maraming bata ngayon, mahilig tayo na mag-antala ng gawain. Kahit ang mga bata na nandito na mag-aaral, anong totoo? Sabihin ng teacher, may assignment kayo next week. Pag tinanong, oh, may assignment ka, kailan mo gagawin? Next week, kasi next week pa naman ang submission. Alam naman ng mga bata, may exam sila na darating. Kailan mag-aaral? Sa gabi, bago exam, magpupuyat, magpapagod. Eh, pwede naman gawin yun araw-araw para hindi mas mabigat ang tungkulin, pero hindi ginagawa. Bakit? Dahil diyan ang binibigay sa atin ng Panginoon, matuto tayong tapusin ang ating gawain. Gandang aral yan. Ikalawa na hamon sa atin, napulot natin na aral sa pag-akyat ni Jesus ang pagpanaog ng Espiritu Santo. Yamang Espiritu Santo sumasa atin, ang tanong ngayon sa atin, dumudulog ba tayo sa Espiritu Santo upang tayo ay patnubayan, upang tayo ay gabayan? Alalahanin natin, mga kapatid, kayo mismong makapagsasabi na araw-araw gumagawa tayo ng mga desisyon sa buhay. Tama, mali?
May mga desisyon sa buhay na maliliit. Subalit may mga desisyon sa buhay na masasabi nating malalaki. Kapag gumagawa tayo ng desisyon, dumudulog ba tayo sa Espiritu Santo at humihingi sa Kanya ng gabay at tulong? Alam niyo, meron tayong lumang panalangin sa Espiritu Santo na sinasabi natin, Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit and they shall be created. What a beautiful prayer. Isang panalangin, humihingi tayo ng kaliwanagan, humihingi tayo ng gabay, humihingi tayo ng tulong sa Espiritu Santo upang anumang gawin nating desisyon sa buhay, hindi tayo magkakamali kung hahayaan natin pakinggan ang kanyang binubulong sa atin. Isa sa mga pinakamalaking desisyon na ginawa ng marami sa ating magulang na nandito ngayon ay ang tinatawag na pagpapakasal. Di ba? Alam niyo po, kapag ako ay magkakasal ng magkasintahan, may tinatawag na canonical interview. Alam niya ng mga dumaan sa kasal. Sa canonical interview, tatanungin kayo ng pare. Isa sa mga tinatanong ko doon sa magkasintahan ay ito. Ang iyo bang mapapangasawa, pinagdasal mo sa Diyos at hingi ka o humingi ka sa Kanya ng gabay na siya na ang babae o ang lalaki na makakasama mo habang buhay? O ngayon, napaisip kayo. Bakit ang pumapasok? Kaya pala, mali yata pinangasawa ko eh. Dahil minsan, ang totoo, nadadala tayo sa mga pelikula, sa mga nobela, sa mga teleserye na pinapanood natin. Naniniwala sa tinatawag na love at first sight. Mga kapatid,
Pinag-uusapan natin dito, buhay mo, malaking desisyon ang pagpapakasal. Kung humihingi tayo ng gabay ng Espiritu Santo, hindi tayo niya pababayaan, ipagkakaloob niya sa atin ang tamang desisyon sa buhay. Ikatlo na hamon, sabi ng aral na napulot natin, pinaghahandaan tayo ng silid sa tahanan ng Diyos Ama. Kung si Jesus naghahanda ng silid sa atin, matanong natin ang ating sarili, bahagi ba ng ating mithiin o nais makamit sa buhay na ito ay ang langit?
Alam ko mga kapatid, marami tayong pangarap sa buhay. Sa mga nagsisimula pa lamang, lalong-lalo na kung walang sariling tahanan, nangungupahan lang, anong pangarap mo? Magkaroon ng sariling lupa, sariling bahay. Kapag nakamit mo na yan, ano pa mga gusto mo? Magkaroon ng magandang trabaho, magandang buhay. <clears throat> Lahat ng iyan ay magandang pangarap. Pero bahagi ba ng pangarap mo na matapos ang buhay mo dito sa lupa, makarating sa langit? Bakit? Kahit bigyan ka ng Diyos ng mahabang buhay, mamamatay at mamamatay ka pa rin. Ilang taon ba ang gusto natin sa buhay na ito na makamit? Umabot ng 100 taon para makakuha ng tinatawag na bigay na 100,000 mula sa gobyerno? Uugod-ugod ka na, 100,000 na rin nasa isip mo. Mga kapatid, huwag natin isasantabi ang pangarap na makarating sa tahanan ng Diyos. Tandaan natin, ang patutunguhan natin ay hindi kamatayan. Ang wakas natin ay hindi ang libingan. Sa isang nananampalatayang Katoliko, ang kanyang dapat maging mithiin ay makamit ang langit. Inihahanda na sa atin ng Diyos ang silid sa tahanan ng Panginoon. Nasa bawat isa sa atin ngayon kung tayo ay gagawin at tatapusin ang ating mga tungkulin dito sa lupa. Yamang tayo'y ginagabayan ng Espiritu Santo, pakinggan natin siya upang di tayo magkakamali. Dahil ang sino mang masunurin sa kalooban ng Diyos habang siya dito'y namumuhay sa lupa, tiyak iisa lang ang kanyang patutunguhan. Ang gantimpalaan siya ng Diyos ng buhay na walang hanggan. Ito, mga kapatid, ang tatlong aral na binibigay sa atin ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Tapos na ang kanyang misyon. Papanaog na ang Espiritu Santo. Pinaghahandaan niya tayo ng silid sa tahanan ng Panginoon. Mula sa tatlong aral na iyan, hinahamon tayo na una, matuto rin tayo na tapusin ang ating mga gawain at trabaho sa buhay. Ikalawa, matuto tayo na dumulog palagi sa Espiritu Santo. At ikatlo, maging mithiin sana natin na makamit ang langit.
Mga kapatid, nawa ang mga aral na ito at hamon na binibigay sa atin, huwag lang sanang maging magandang pakinggan habang tayo ay nasa loob ng simbahan. Ang aral sa atin na napupulot ay may gawain tayong ipahayag ito sa pang-araw-araw na buhay, na sumalamin nawa ang mabuting balita sa pamamagitan ng ating gawa at pakikitungo ng mabuti sa ating kapwa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.